Magandang hapon po sa inyo, Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update, mga kaibigan. Let's go, halo-halong balita for this minute. O, di ba? Halo-halong balita po tayo, mga kaibigan, kasi nga po hindi natin makita ang mga updates ni Belle Mariano and Donny Pangilinan, Maymay Entrata, and Edward John Bobber. So yes. Dito tayo sa pinaka-latest na update, mga kaibigan. Let's go na! Ikaw pa ay isang marites dahil ako po ay isang marites. O diba, o diba, o diba. Narito na po ang kaganapan. Mga kampo ni Belle Mariano and Donny Pangilinan ngayon ay nanawagan, pumunta sa social media para magtulong-tulungan daw sila para i-block ang ilang mga TikTok accounts na talagang nakita nilang sinisira ang image at love team ni Donny Pangilinan and Belle Mariano. Ang sabi dito ni Nato and Tinky, mga kaibigan, "I hope this also reaches the management. This has been happening for so long. Star Magic Philippines at ABS-CBN at ABS-CBN PR, protect your artist." Nako, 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 nako. Naglipana daw kasi umano ang mga paninirang puri ng mga bashers na ito kay Belle Mariano at Donny Pangilinan. I've been there, mga kaibigan. At umikot po tayo sa TikTok mga dalawang gabi. Nakita nga natin doon yung mga accounts, TikTok accounts kung saan dapat kasi kumplituhin nila ang pag-post ng video, hindi yung putol-putol. Kasi kung putol-putol, hindi alam ng nanood kung ano ang kasunod na nangyari sa event. At kung kaya, sila ay maniniwala na talagang ichinitsopera ni Donny Pangilinan si Belle Mariano at talagang kung may camera daw, mga kaibigan, napaka-sweet ng dalawa nitong si Belle at si Donny. Pero daw po, pag hindi nakafocus ang camera sa kanila, matud pa. Base doon sa mga post sa TikTok, ay talagang binabaliwala daw ni Donny Pangilinan ng isang Belle Mariano, mga kaibigan. And so yes, they are claiming, these bashers are claiming that ito daw si Belle Mariano and Donny Pangilinan ay always doing fan service daw po, mga kaibigan. Sweet, sweet for nothing daw ang dalawang ito. Ang sabi daw sa TikTok na yan ay pang camera lang daw yan. Pag off camera na daw. And because of that, narito po at mass calling po ang mga Bubblies na nasa Twitter, mga kaibigan, at itinatag pa nila at Star Magic Philippines, at ABS-CBN, at ABS-CBN PR. Please protect your artists. But I don't see nothing wrong about this, mga kaibigan. Remember, I always told you guys, bad Publicity is still a publicity. Good publicity is 100% publicity. If you want your idol to be the center of attraction, you will accept bad publicity as long as they are not making Belle Mariano hubad, mga kaibigan. They're not making Donny Pangilinan hubad, mga kaibigan. I think that is why before, hindi ako galit sa mga bashers ni Maymay. Hindi ako galit. Actually, hindi talaga ako galit. Dahilan sa mga bashers na yan ay napag-uusapan si Maymay Entrata. And so yes, I think you should take it as a good thing, mga kaibigan. There is a beautiful side of it. I know you're so protective of Belle Mariano and Donny Pangilinan, mga Bubblies. Nabubulol na yata si Alexander. I think kasi ng umaga ay naging 120 po ang ating blood pressure. Baka na high blood na po ako, mga kaibigan, dahil sa mga chismis around surrounding social media nowadays. Pero yes, ito pong chismis na ito, as I've said, is a publicity in some manner. So I don't think you should take it seriously. Just be grateful that there are people, kahit bashers sila, sinusundan nila si Belle at saka si Donny. And that yung mga post nila nakaka-reach sa social media and make people talk about them. Should you be that bitter or sabihin natin nasasaktan kayo? Kung tanggalin nyo yan sa TikTok, wala na magpo-post about ng Donny at ng Belle. So tendency, hindi sila mapag-uusapan. And ang tendency noon, makakalimutan sila ng mga tao. So, take it easy, guys. I think if you're gonna take the advice from me, bad publicity, good publicity, both are good for showbiz industry. Kasi napag-uusapan yung idols ninyo. As long as hindi pinahubad at hindi ginawa ng mga nakakamalaswang video si Donny and Belle, go! Leave them. Let them make those rumors, spread rumors about DonBelle and let the people talk about Donny and Belle. Para naman maraming chismis na umiikot sa social media. Kung gusto nyo, itago nyo na lang si Belle at saka si Donny para hindi na makita ng ibang tao at nang hindi na mapag-usapan, o di ba? Pag nakita na si Belle, lagyan nyo kaagad ng pantakip para ayun, wala nang makita ang bashers. Pero, bad thing about that, Makakalimutan sila ng tao kasi hindi na sila pag-usapan. So yes, sabi dito na believers, reminder believers, we kindly ask everyone to report and block @Tres0003 on TikTok for spreading false information and hate. Rest assured, we have already forwarded this matter to the management for further action. Thank you for your cooperation and support. So yes, nag-spread daw ito si Tris 003. Meron din kanina Donato. Nagsispread din daw po ng negative post pa about Belle and Donny. Sabi dito ni Nato and Tinky, if you can do it for your other artists, gaya ng Bini, kasi nga si Bini ay talagang, si Bini and Kim Chiu yata yung naringgan ko na may ginawa ang, tama ba yun? Di umano. May ginawa ang management against sa mga bashers ni Bini and Kim Chiu. I think because dahil parang tinira si Bini at saka si Kim Chiu below the belt. Yung bang klaseng pambash na talagang sirang-sira ang puri ng mga bata. So that is why the management involved themselves onto that matter. But I don't think this issue about Belle and Donny, it's just about yung camera-camera, yung nakikita silang ganito, nakikita silang ganyan. Pero wala naman malisyoso talagang. Actually, binibigay pa nga nila yung footages to show people na ganun nga ang nangyari. So, okay, kung gusto ninyong patulan yan at bigyan ng action ng Star Magic Philippines, imagine nyo yung si Maymay at saka si Edward noon ha. Bashers, nandoon. Supporters, nandoon. Supporters protecting Maymay and Edward, and then against the bashers, then they became toxic. No, di ba? And then what happened? Ayun, pinaghiwalay si Edward at si Maymay. At isa sa kanila nagsabi na, oh, sige na, give up na kami. Buwagin na ang love team namin. So, isa sa kanila nag-request management, okay, let's end this things properly. So, ayun, binuwag nga ang love team ng Mayward. So, if you want na dumating sa punto na gano'n ang mangyari, up to you, Bubblies. Pero I think, kung susundin niyo yung sinabi ko, good publicity and bad publicity, both are publicity. So, I think it's just fine, mga kaibigan. Let the people talk about them. At ayan, sige, gumawa kayo ng issue. Okay lang yan.
As long as hindi nakakasira. Gaya nung nangyari kay Maymay. Eh, sinampulan niya ang isang vlogger at hindi ko malaman kung paano ginawa. Pero sinampulan ni Maymay and so ang nangyari, yung vlogger ay nag-divert na ng celebrity at hindi na siya nagpo-post about Maymay Entrata. Buti naman at si Maymay hindi niya ako ginawa ng ganun. Kasi minsan ba napaka ano ako, attach na attach ako sa, for example, attach attach ako kay Edward. Then there came Aaron Hashkill. Meron ng Aaron sa buhay ni Maymay. Tapos nag-Aaron Hashkill. Tapos kay Edward pa rin ako. So siguro sabi ni Maymay, basher tong vlogger na to ah. Pero ang punto doon, syempre nasundan ko sila sa PBB from 2016. So love na love ko sila. So I want them together. I want to see them together kasi nakita ko naman how Edward, though, alam naman natin ang storya ng Maymay at Edward na meron sila talagang mapanakit na mga kamay, minsan mapanakit na salita. At that's part of growing up nila. Minsan nakakasakit na talaga. So kung kaya binigyan si Edward noon ng parang kinausap ni Pinoy Big Brother na wag niya nang gawin. So, lumabas sila ng bahay, ganun din ang nangyari. Tapos sinabihan ulit si Edward na please do not do that. Tapos yung mga bashers, and ayun na, naging bashers na sila ni Edward, yung mga nagmamahal kay Maymay, at yung mga solid naman ni Edward, naging basher na rin kay Maymay kasi ganito, ganyan. So, yes mga kaibigan. So, hanggang sa sumali na si management to stop all those chaotic fangirling. So, di ba? So, naging toxic. So, ayun ang napala. So, kung gusto nyong maging ganyan, nako, kung napaka-protective nyo na kay Donny at saka kay Donny at Belle, na itago na lang natin yan si Donny at Belle. Huwag na natin ilabas para huwag nang makitaan ng bashers ng kung ano-ano sa ano ba, every time na lumalabas sila sa mga big events ng ABS-CBN. So yes. VP Choice Award. Here are the top 3 vote standings for People Face of 2025. Female adults as of September 3, 12 noon. We have Angela Muji, it's Mew Bracy, Bianca De Vera. And then we have the top 3. Ayan po. Angela Muji, Bianca De Vera, Mika Salamanca, merong, sino pa ba?
Aubrey Caraan. Aba, pati di kasama si Belle dito. Others in no particular order, meron daw nakapasok si Belle Mariano, Reign Parani, Mika Salamanca, Angie Salvacion, Chanty, Fivery, and then Queen Mercado. So kung if you want, Bubblies, na umangat itong standing ni Miss Belle Mariano, punta kayo sa BP Choice Award website at iboto po si Belle Mariano para pag awards night na, syempre, ayan, ipapasok ang pangalang Belle sa top 3 and then bibigyan ng mga awards. O diba? O diba? O diba? Global Awards. Who is an in-demand love team sa Pilipinas? Is it #AshDress? Is it JM Fyang? Is it AZ Ralph? Is it DonBelle? So, i-press ko po ang DonBelle, mga kaibigan. Let's see kung ano ang standing sa Global Awards na pa-poll na ito. Let's go! Ayan, naku, kulelat ang DonBelle, mga kaibigan, sa botohang ito. Tingnan nyo naman, AshDres, 49%. JM Fyang, 24%. AZ Ralph, 17%. DonBelle, 10%. With 3,902 votes, 2 days na po ang botohan na ito and 9 hours na. Sabi dito ni Aya, "As shippers, I will acknowledge the damage this has been doing to both. Grave bullying and harassment for Belle. Defamation and character assassination for Donny. This is what's happening. Protect both of them. Fight for both of them. Report this troll on TikTok." Ah, binubuli nyo na pala. Masyado nang masama yun pag binubuli nyo na si Belle at hinaharas nyo na si Belle. Violent na talaga yun. So, kailangan na talaga yun ng legal actions. I-report nyo sa ano, NBI, paimbestigahan para malaman kung ano ang nangyayari. Pero yes, hindi po ako nagsasuggest ng ganon, ng ganon, ganon lang. Kasi syempre, nasa sa inyo yan. Kung kaya nyong kumuha ng legal advices, pwede. Tapos para matulungan kayo sa problema nyo about, sabi nyong grave bullying. Sobrang grave talaga. Grabe ang pagbully kay Belle Mariano at sobrang harassment. And then defamation, gipakaulawan daw ang character assassination and character assassination for Donny. Nako.
Nakakatakot din yun, mga kaibigan, kasi kung ikaw gumawa noon tapos nasa social media, hindi mo mabasta-basta madelete yun kasi paano kung may nag-record noon, o di ba? Tapos gawing evidence, o di ba? So medyo ayun na nga, ingat-ingat din sa mga vloggers. Kaya ako ingat na ingat ako, mga kaibigan. As much as possible, I don't drop any comments or point of view na galing sa akin. It is usually the point of someone else. Diba? That is why maririnig nyo akong I always quote because I don't give any comment. Not unless kung kay Maymay and Edward. Kasi always, syempre, kung ako yun, positive talaga sabihin ko. Belle, I started Belle just like 1 year now. Or months, months, months. And I don't know everything about Belle Mariano and Donny Pangilinan. Though nasusundan ko na sila for how many months. Pero yes, that doesn't mean I know them so well. So that is why I don't give so much comments on Belle Mariano and Donny Pangilinan. Yes, I am dropping videos every day about Belle and Donny. Pero ingat na ingat po ako sa aking mga sinasabi po. Yes! Hi! So I have a guest coming in inside my room now, and that is Miss Eileen, mga kaibigan. Ay, nahiya siya, kaya lalabas daw muna siya. Pero yes, yeah, this is right. Protect Belle Mariano at Star Magic Philippines. Hindi yang namimili lang kayo ng artista na pinoprotektahan nyo. Nagalit tuloy dito ang isang account ng nagmamahal kay Belle Mariano. So yes, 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 it's right. Kung if you find it right to protect, give protection para kay Belle and Donny, just go ahead. Suportado ko kayo dyan. Kasi walang sinuman, nobody is above the law. Walang sinuman ang pwedeng humusga sa kung sino-sino man dyan. Even if may nakita kayong something, something, something. Pero kung hindi kayo sigurado, talagang wag na wag kayong talagang mambuli, mangharas, pagbigay ng mga opinion na kung saan nasisira na ang identity ng isang tao. Kasi nga po, defamation ang tawag dyan. Libel ang haharapin mo kasi siniraan mo ang puri ng isang tao. So, ingat-ingat po mga vlogger kasi kung wala pang nakukulong dyan, meron at meron yan pagdating ng panahon. Because we have to practice yung pagiging influencer na kung saan nasa gitna lang tayo, guys. We don't take sides kasi if we do take sides, tendency is makakapanakit ka ng ibang tao. So, Nasa gitna lang tayo. Give information, share entertainment to many, but don't defame anyone. Don't ever, ever bully anyone because that is against the law of the land. Respect them. Respect everyone else in the world, but do not. Huwag mo silang salingin kasi hindi mo alam kung hanggang saan ang kaya nilang gawin para protektahan ang kanilang mga sarili. Just like the golden rule, do not do unto others what you do not want others do unto you. Tama ba ang aking golden rule, mga guys? Naku, up to you kung maniwala kayo sa sinabi ko. Pero parang tama naman eh. Do not do unto others what you do not want others do unto you. So, kung ayaw mong pakialaman ka ng ibang tao, huwag kang makialam. Pero kung gusto mo mag-share ng entertainment, to entertain people and to give love and to share love and unity to many, then that's a good thing. If you make people yung magmahalan at pag-aalagaan, syempre good thing yun. Pero pag gusto mo nang magpatayan sila at magsakitan sila, aw, hindi na maganda yun gani. Hindi na maganda gani. So yes, that's our latest on Belle Mariano and Donny Pangilinan. Yes, you are right. Protect Donny and Belle at all costs. If you need the help of the management, just let them know. But then you have to give them the good ground for them to take legal action. Make sure na may weight yung ibibigay nyo sa management kasi marami-rami din silang inaatupag, marami-rami din silang artistang pinapasikat at binibigyan ng proyekto. And then if ayun, bibigyan nyo lang sila ng sakit ng ulo na wala namang weight. So, refrain muna. Step back, have a think, and then do an action kung kinakailangan. Alexander Lexter Jules, yan po ang ating latest update on Donny Pangilinan and Belle Mariano. Magandang gabi po sa inyo. I will see you later for more, mga kaibigan. Ayan. I have